Ah. Okay, papasok tayo. Sa Arroceros ba? Arroceros Park. Okay, labas tayo. Ano bang meron dito? May naamoy akong amoy dagat. <laughs> Ah, okay. Manuel L. Quezon Bridge. Nice. Napaka-green, everybody. <laughs> Ang ina niyo. Green na nga yung tubig eh. Kalat pa kayo ng kalat. Ayan. Climate change is real, friends. Uwi na nga. Ah, so ito yung mapa. Arroceros Mini Forest Park. Lungs of the city. Oh, okay.
At present, the park is home to six kinds of birds, indigenous plants like palms, flowering trees, blah, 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 century, century old trees. Oh, oh. Ay, may nakita akong nara kanina. Maraming, maraming nara. Ori. Ano pangalan itong puno na to? Taas! Sa Bicol ko lang nakakita ng ganito kataas ng mga puno. Oh, puta. Taas ito. Ano to? Balete? Mm. Ah, balete nga yata. Hello po. Hey, uwi na. Ayos dito, presko. Uwi na tayo. Hindi na tayo babalik dito. <laughs> Tapos na yung mission natin sa Manila City Hall. Alas onse na pala. Okay, peace out.